Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tampok sa usapan nina Cristy Fermin, Romel Chika at Wendell Alvarez ang tungkol kina Arra San Agustin at Paolo Contis sa latest episode ng Showbiz Now Na, nitong Lunes, November seven. Kamakailan lang kasi ay usap-usapan ang sweetness ng dalawa sa noontime show na Eat Bulaga. Naungkat tuloy ni Cristy ang isa sa mga babala ng mga tao kay Kapamilya actress Yen Santos nang maging jowa niya si Paolo.
Eh, paano yan? Di ba nung naghiwalay sila ni L J, ang sinasabi ng mga tao, "Hay nako Yen, karma is just around the corner." Yun ang isinusumbat sa kanya ngayon, yung overlapping.
Matatandaan na si Yen ang itinuturong dahilan ng hiwalayang Paolo at L J. Kaya naman sangkatutak pa rin ang haters nina Paolo at Yen kahit ilang ulit nang itinanggi ng aktor na wala umanong kinalaman si Yen sa hiwalayan nila ng dating asawa. Pero para sagutin ang tanong kung dumating na nga ba ang karma ni Yen, mukhang hindi pa naman sa ngayon. Sabi nga ni Cristy, abangan na lang umano kung ano man ang mangyayari hinggil sa isyong ito. Huwag magpaloko dahil baka gimmick lang daw ang tungkol kina Paolo at Arra. Dahil kung tutuusin, wala pa namang reaksyon o pahayag ang mga sangkot na artista hinggil dito. Ano sa palagay mo? Nakarma na nga ba si Yen?